So guys, good morning sa inyo. Oh, so yung mga nilagay natin ditong yung saging guys, after 3 days titingnan natin kung hinog na. Bali pangatlong araw na siya guys ngayon sa pagkakalagay natin. Aba, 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 may hinog na. Wow! Hambango! Hinog na guys, oh. Hmm? Hihi! Pambenta na! Mamen! Yihi! Kwarta na. Iba ang may tanim. Titila din na natin to guys. Yeah! Hinog na! Hihi! Dahil mais oh. So bali tatlong buwig guys yung ating nilagay doon. Ayan. Kwarta na. Aray ko! So tiyanggi ngayon, tama-tama linggo guys.
Sabado lang.
Ah, Sabado ba? Sorry. <laughs> Sabado pala. Buang. Tiyanggi ngayon ang libtangin. Libtangin. So nakasalang din yung ating mga mais. Ayan. Pantsanggi rin to guys. Mais. Dalawang kaldero. Ayan. Pero syempre, ito muna natin din. Tirahin natin. Yun na. Yung mga ganun. Yan ay kahit hindi hinog sa puno yan, matamis yan. Mas matamis pa yan sa aking pag-ebeg. So guys, oh, yan. Papakikinabangan na natin yung tinanim natin. Yan. Salamat sa Diyos. Thank you. Hindi natin sa tiyanggi yan.